Pakurat ba? Tapos tuyo mga kaibigan. Napakasarap. Yan. Ito na kaibigan. Kainan na mga kaibigan. Yan na mga kaibigan, kainan na. Ito nga palang sinasabi ko mga kaibigan. Yung may mga allergy dyan mga kaibigan. Sibuyas lang mga kaibigan. Yung gaputi-puti sa mukha mga kaibigan. Kumakati-kati sa mukha mga kaibigan. Sibuyas lang ang gamot niyan mga kaibigan. Napakatindi mga kaibigan. Subukan nyo mga kaibigan. Yung mga allergy, ako mga kaibigan, dati mga kaibigan, allergy ako sa manok mga kaibigan. Pero ngayon mga kaibigan, sibuyas lang mga kaibigan. Kain ako ng manok mga kaibigan. Yung mga ano mga kaibigan, yung tuyo, yung mga anchovy o ginamos mga kaibigan. Pag makalanghap ako niyan mga kaibigan, wala na. Mamumula na yung mukha ko mga makati. Kaya ngayon kaibigan, hindi na ako allergy mga kaibigan. Ito mga kaibigan, no? Pakurat mga kaibigan, binigar mga kaibigan, tsaka tuyo mga kaibigan, no? Napakasarap. Ayan mga kaibigan. Basta huwag kayong pakawala nito mga kaibigan, sibuyas mga kaibigan. 100% mga kaibigan, totoo yung sinasabi ko mga kaibigan. Subukan niyo mga kaibigan. Lahat na may allergy dyan. Napakasarap mga kaibigan, no? Ngayon, dito natin na ihalo na natin mga kaibigan. Ngayon, dito na natin ihalo. Yan, napakainam mga kaibigan. So, yan mga kaibigan, no? Napakasarap mga kaibigan. Oh mga kaibigan, no? Ah, ang dami nito mga kaibigan. Hindi ko maubos ito mamaya mga kaibigan. Ito na yung isda na nahuli natin mga kaibigan. Sarap ng sinabawan mga kaibigan. Yan, oh. Yan, pasabaw ba mga kaibigan?
Ito na yung isda na huli natin mga kaibigan, oh. Yan, oh. Galutong-lutong ba mga kaibigan? Yan mga kaibigan, oh. Ah. Napakasarap mga kaibigan. Kain na tayo mga kaibigan. Kain, kain. Mananam-nanam mga kaibigan, oh. Tapos may sibuyas pa mga kaibigan, oh. Iano mo sa vinegar at saka ano. Ah. Mga kaibigan. Panglaban sa mga may allergy dyan, mga kati-kati. Pangpalakas pa mga kaibigan. Napakasarap mga kaibigan ba? Lasang baka ba? Parang lasang baka yung isda na to, ah. O, alas 3 na pala, mag alas 4 na pala mga kaibigan. Ito palang tanghalian ko mga kaibigan. Kung sino magdayo dito mga kaibigan na mga dito mga kapitbahay o taga Vancouver o Alberta, Pilipino mga kaibigan, i-message ko kaibigan, mag-fishing tayo. Tapos mag ano-ano tayo mga kaibigan. Ganito, kain-kain mga kaibigan. Napakasarap mga kaibigan.
Sa totoo lang mga kaibigan, totoo talaga ito mga kaibigan. Proven ito mga kaibigan. Dahil ako mga kaibigan, allergy ako mga kaibigan, dito namumuti-muti ko dito mga kaibigan. Tapos ang kati ng ulo ko mga kaibigan. Grabe. Simula nung may nagsabi sa akin mga kaibigan, galing Saudi Arabia, sinubukan ko nga ito mga kaibigan, totoo nga. Kaya pala itong mga kaibigan nating mga Muslim, mga Arabo, mga kaibigan, Saudi Arabia, mga kaibigan. Ito palang teknik nila mga kaibigan. Ginagawa lang nilang apple mga kaibigan. Pero hindi pula na sibuyas mga kaibigan. Yung puting sibuyas, parang apple. Apple sa kanila yun mga kaibigan. Kaya pala napakalakas nila mga kaibigan. Napaka anong kusis nila mga kaibigan. Tapos, pag may ano ka mga kaibigan, mataas yung blood sugar mo mga kaibigan, tirahin mo na ito mga kaibigan. Tingnan nyo. Sibuyas lang mga kaibigan. Napakasarap ng isda mga kaibigan. Lasang baka ba? Dahil pagkain mga kaibigan, oh. So, hanggang bukas na naman ito mga kaibigan. Hindi na ako nito makaluto ng ano mga kaibigan. Yung gi-prepare ko na ano. Pero subukan ko mga kaibigan, magluto ako mamaya. Pang cowboy mga kaibigan ba? Lutuin ko sana sa bato lang mga kaibigan. Pang survivor ba? Kung walang frying pan, tapos magluto ka ng pancake, pwede pala sa bato mga kaibigan. Napakasarap mga kaibigan nyo.
Tapos may kaibigan ako mga kaibigan. Meron siyang parang lighter mga kaibigan. Tawag nila yung fire striker. Ang iba tinatawag nilang fire starter. Ito mga kaibigan, pakita ko sa inyo mga kaibigan. Ito mga kaibigan. Kahit anong lamig mga kaibigan, kahit mabasa ito mga kaibigan, makaano pa rin kayo ng fire. Yan mga kaibigan. Tingnan mo mga kaibigan ha. Tingnan mo. Iano mo lang yan, mga kaibigan, iganyan mo lang yan. Oh, napakatindi mga kaibigan oh. Tingnan mo mga kaibigan. Oh, fire starter yan mga kaibigan. Napakatindi. For life yan mga kaibigan. Tingnan mo, bakal mga kaibigan. Oh. Ito kaya tong ano yun oh. Ipa-fire, ano, start ko, fire. Iganyan lang mga kaibigan. Pero ayaw ko mga kaibigan. Ito mga kaibigan oh. Malakas yan mga kaibigan oh. Kita mo yan. Pag mga nasa bundok kayo mga kaibigan, dito lang kailangan mga kaibigan. Kahit wala ng posporo mga kaibigan. Ito lang. Ayos na. Ano to ba mga kaibigan? Itong video na to mga kaibigan, brought to you by <laughs> Fire Starter. <laughs> No, biro lang mga kaibigan. <laughs> Wala size. <laughs> Tuloy tayo kain mga kaibigan. Napakasarap mga kaibigan ba? Mga kaibigan, shout out pala sa mga Sibuyas Boy nandyan sa White Horse mga kaibigan. Yung dalawa kong Sibuyas Boy. Yung isa, sikreto lang ano eh, Sibuyas Boy yung tawag ko. Kapa, lagi busy, hindi sumasama sa akin mga kaibigan. Minsan mga kaibigan, pakilala ko si Sibuyas Boy ha.
Okay ba, kaibigan? Thank you. Parang busog na ako, mga kaibigan. Pagutoman ulit, mga kaibigan, kaya naman.